What's up guys? For today's video tayo maglalaro ng um, Minecraft Renitsu Renitsu um, Renitsu version.
Asan na yung bayo?
Yun. Tara guys, tara. Gagong yan. May kwan na naman guys. Gagi. Ang inang yan, mapapawisan na naman ako nito. Wow, himada, wada. Okay, himawada, himawada guys. Ah, hima, himada, himada. Mali. Mali tayo guys, mali tayo nang naisabi. O M G, what? What is that? No. What is dance? Okay, okay, okay. <coughs> Ang ingay.
Mm.
May sugar cane. May sugar cane guys. Ito. Putang ina. Set. Makasama tayo dito guys eh. Si Jennifer, Gigi Boy. Yan.
Ano sabi niya? Sabihin mo nga tayo, ito doon sa kanila, wala na. Ihirip mo nga doon, wala na. May dalan.
Ayan. Maghanap tayo guys. Maghanap.
Ano yan? Ay, yak. Sinong dugyot?
Yan guys.
Huwag mong ganyan yan.
Um,
Hindi, sabihin kita.
ay, finally.
Hmm?
Please, magbigay ka pa, Mojang.
Hmm, nga po.
Mojang, magbigay ka pa ng sheep.
Yak na ni mama mo na bibilhan. Ibilan niya ako ng kwan, Alaxan.
Wait lang.
Sakit lahat ang katawan ko.
Ay, ito.
Ilagay mo!
Yan guys. Okay.
Nagdakot si ano dati.
Lumayo-layo muna tayo sa base at wala tayong makita sa malapitan.
Tulong Anan!
Ma wala tayong makita sa malapitan guys, kaya lumayo muna tayo. Yan. Maghanap tayo.
Kita naglaing ka, muli ka ta. Kanulatin nagka. Ano? Ano, mamatay na ako. Ayun na si Papa mo, oh.
Ay, yun. Maghanap pa tayo.
Papa mo, ay ano yung buko.
Ayun.
Kunin mo Papa yan?
Ayaw natin sa black.
Oo, oo, bagtit. Si Papa mo tayo magpunta.
Ano tayo? Tang yan.
Ay, hindi ko
Putang. Asan na tayo? Ano? Hindi ko alam yung daanan. Ah, ito dito. Dito tayo duman eh. Uy, gago.
Aray ko. Kamay ko.
Sana naman hindi gumabi.
Sino yan? Dumaan ngayon. Ha? Ano? Ano? Bata na. Saan yung supply ay? Eh, wala na. Saan mo nilagay?
Yan. Yun guys, yun, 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 yun. O yan, dito tayo.
Wow.
Okay, doon yung daan.
Huh?
Okay, ito nga yun. Ayun, ayun oh. Ayun yung taniman oh.
Sige nga, suklayin ko nga yung buhok mo. Ano?
Puta, puta, wag na. Gaging yan. Ah, ah. Ayun. Inang yan. Puta. Uy, eto pa. Bye! Ba't andito ka, Utoy? Mamamatay ka lang din. Yan, gawa pa.
Ay, ano ba?
Gawa na po tayo ng higaan. Higaan niya.
Si Bata.
Higaan ng iba.
Wala.
Gaging yan. <coughs> Higaan ng iba. Yan. Meow! Meow! Yan, lagay natin ito. O, diba?
May, may second na. Ang problema, kailangan pa natin ng isa para kay Layton.
Oh, ano bang kukunin niyo dyan? Walang pagkain dyan. Ay!
Kaya,
Sige, sige, ginagawa ni mama niyo.
kaya mamaya i...
Hindi pa natikman ni mama niyo ito. Ikaw nga, Aaron.
Wag na muna. Hmm.
Ito lang dalawa.
Hindi pa pala natitikman ni mama. Ako lang din. Pag open, nagalitan dyan. Ah, Layton na.
Hindi.
Ayun na naman. Layton na naman isa.
Ang hirap naman yung alisin.
Ano naman. Ayun.
Tigas kasi yung balat niya.
May isa pa. Pwede na natin gawin yun din kay Dayton. Yan. Gawa na tayo ng kay Dayton. Itabi na lang na natin sa kan. Ay, wag na. Dito na lang.
Uh,
Ilan ba? Buy one, take one ba?
then.
Four by four.
Nay?
One, two, three,
Dito na.
four.
Ibalik mo na to. Ton. Ibalik mo na ah.
Ito, naririnig mo hindi?
Ibalik mo, ibalik mo na pagkain niyo.
Ano mo talaga?
Kunin mo dito yung upuan.
Yan tayo, guys.
Dito na dito.
Yan. Tapos, by ilan?
Hello! Sip-sip sa pablag mo, itong kinam.
Six by six.
Nasip-sip mo doon.
One, two, three, four, five, six.
Ganyan mo, ganyan mo. Oh, ganyan mo. Oh.
Ayun. May marami pa na tayo dito, guys.
Hindi! Ayan mo.
Uh, what the heck is this? Minahan? Tanggalin na lang natin yung mamaya. Ang problemahin natin dito tong kan. Ang gawin natin, punta tayo dito. Yan.
Huwag mong sinisipsipan.
Diba? Senin ba?
Yan. Yan guys, gagawa na tayo. Pero bago yan, ayusin natin ito. Yan. Yan. <laughs> Ah, ito pwede. Pwede pang ayos. Thank you. Thank you. At yan, yan. Yan.
Pamutot ko di pakingga.
Yan. Yan guys, yan.
Ganon. Hmm. Hmm, talaga pa dito. Kinuha ka dyan, dito. Kinuha ka dyan.
Yan.
Oo.
Yan. Haha. Tulad lang natin dyan sa kapo. Oh. May mga kwarto na tayo guys.
Mm. Aban, tuktukan.
Isa, dalawa, tatlo.
Aban.
May mga kwarto na. Pero ang tanong, pwede, pwede na ba gamitin yung mga kwartong yan?
Ay, hindi na. Lalakasin na si mama.
Yung chest natin. Yan. Gawa tayo ng madaming chest. Yan. <coughs> Yan, chest. Oh, wow, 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 wow.
Ito, yung kuha na siya, sinusutukan na yan. Bata na galaw.
Yan. Oh, yan, madami na.
Luglogon nan.
Gabi na, gabi na, gabi na.
Nalaksan ko.
Kaya naman pala maingay.
Huh? Hindi na ilaksan ko, ma.
Yan. Yan tayo guys, tara na.
Ano din ilaksan.
Kuha tayo ng mga bato-bato. Yes. Ay, magkuhan pala tayo ng
Sayang ang pandapan na. Sinat-sinat Mayan lang, No.
payong what. Gagawa po tayo ng um, yan. Nalimutan ko na. Ay, axe. Yun, nalimutan ko eh. Nalimutan ko axe pala.
Wala na nga.
Kaya, wala. Which?
Wala na. Malaki na sila. <laughs> Loko.
Ayan.
Malaki na sila mga ano.
Papansin. Tapos, kuha pa tayo ng kahoy.
Anong oras na singko? Alas singko.
Yan. Yan. Yan.
Anong oras? Five na.
five thirteen.
Ano oras na? Dandang
Malapit na tayong gumawa ng bahay. May bed ka na, Ton. Ito yung kwarto mo, oh. Tika. Steve ka ba? Paano? Pakita? Kita! Kuha, Steve.
Tignan mo nga ang Steve.
Ito, oh. Pasok. Ton, pasok.
Tignan mo para makita mo mabuti.
Yan. <laughs> Tara, kuha tayo ng mga kahoy.
Bakit?
Dahil kailangan natin ng kahoy. Dahil kailangan natin ng kahoy.
Umihi ka?
Dahil wala na tayong kahoy. Yan, guys. Tapos, gagawa po.
Oh, alam mo naman eh.
Tapos, mag-hunt na lang po tayo.
Mm. Uh, dito natin ang ano yan. Blow ka ka daw. Blow. Oh, ayaw niya mag-blow. Ayaw mag-blow ni tanga.
Ha, one hit. One hit delete. Yan, one hit delete ta.
Hala!
Oo.
Um, paano ba gumawa nun? Yan ba? Hindi ko kaya.
Ano na?
Wag na nga. Uy, eto pa. Yan. Tapos mamaya guys, bibisita tayo sa um, Zenzu ten times. Yes, sir. Yan. So, ayun guys, kakatapos ko lang po gumawa, kumuha ng mga kahoy. Kaya, punta na po tayo sa Zenzu ten times. Ayan guys, asa ten times na tayo. So, tara.
Ano? Kailangan pa
Tara, tulog tayo. Tulog, tulog. Ito po yung village na na-miss ko. Bibisitahin lang natin guys ha. Hindi na po tayo mag-grind dito. At bawal din po mag-grind si Layton dito. Bawal, bawal. Ay, so, kay Yuna, kay Jang Jang. Tapos, yung mga storage room at mga camel. Camel ba to? Ay, lama, lama. Lama to mga to, lama. Hmm, patay.
Suot mo lang yan?
Oo.
Alisin yan. Yan ang gagamitin mo bukas.
Bakit?
Ah?
Yun lang guys. Please leave a like and subscribe. Bye-bye!